May isang O F W na nagtanong sa akin, yun daw po bang address na nasa likuran ng I D daw po nila ay address daw po ba yun ng ano? Address ba yun kung saan siya nagtatrabaho or address kung saan siya nakatira? Ang bawat O F W dito sa South Korea, meron po silang A R C card. Diyan sa may A R C card, sa may likuran, makikita nyo po dyan yung address. Yan po yung address kung saan po naninirahan or tumutuloy ang isang O F W. Ibig sabihin, yung nasa likod ng A R C ninyo, address po yan kung saan ka nakatira. So halimbawa na lamang na nagkamali ang employer ninyo, ang niregister po niya ay address ng company pero hindi ka naman doon nakatira, kailangan nyo po yan baguhin or kailangan nyo i-register yung bago ninyong address fourteen days or fifteen days after ninyong lumipat ng bahay. Failure to do so, magkakaroon po kayo ng penalty at magkaka-record po kayo sa immigration. Kasi isa sa immigration uh, violation po yan, ang hindi mag-register ng address ng isang O F W. Pero dahil since ikaw yung may-ari ng A R C, ikaw po yung magsho-shoulder ng penalty at ikaw din po ang magkakaro- magkakaroon ng record sa immigration. So sa mga O F W natin dito, sundin nyo po yung batas na ang nasa likuran ng A R C po ninyo ay yung address kung saan kayo nakatira.